Marilao pa rin to. Tingnan natin kung kakayanin ng baha dito. Ay, wala na boy. Wala na dito boy. Thank you Lord. Ay, mayroon boy. Putik na. Dito boy. Oh, boy. Pangatlong baha to boy. Pangatlong baha pero mala, di naman malalim. Ano lang siya. Kailangan mo lang talaga siyang ano. Ayun boy. Pangatlong baha na to boy. Pangatlong baha. Huh. Ay, grabe. Maka ano tayo, kumbaga makaginhawa tag malalim dito boy. No? Tricycle oh, daming tricycle nagtabi. Ito naman yung ano. Pangilan na yun, pangatlo, pangatlo no, pangapat na to boy. Marilao pa rin to, pangapat na baha pa rin to. Marilao. Pero hindi siya masyadong malalim. Mababa lang. Marilao boy, Marilao. Pangatlong baha sa Marilao. Grabe boy. Pangatlong baha boy.